Sa India, kung saan naroon ang Nepal ngayon, may lumitaw na figura mahigit 2,500 taon na ang nakalipas. Sans taon labi is where sa Yaman. Kapangyarihan, at Shrigan. Dumiwekta ni Siddhartha Gautama, now determined buong mundo bilang Buddha. Nagsimula ang kanyang kwento noon ng Maharlika, si Suddhodana, ng Inghan ng Shakya. Ang kanyang kaswan ay nagsisikap magkaroon ng lalaking magmamana sa kanya, ngunit nakakaharap sila ng mga balakid sa isang panaginip. Binisita si Reyna Maya ng isang malaking puting elepante na may anim na garing. Ipinahiwatig ng mga pari ng kaharian na ito ay isang napakaasahang senyales na ang hari ay sa wakas ay buntis na. And now for Indiri itinadhana from bring subek for your young leader. Nya na in nixen gefriegend, hedestik lalakbay, plinked bird den hardening Lumbini, Kington shik homook samirsang, net sindrigerding pawa, at iniluwalang dagar next mundo, and single aid lux no gakit akit. And tamri benarpalibot na tingning saganyi. Panay na siyang try der dete ting. Isang marunong na ermitanyo na kilala bilang Asita ang ipinatawag upang makita ang sanggol, at siya ay napaluha nang makita ang bata. Nang siya'y tanungin kung bakit siya umiiyak, bunaws niya na ang prinsipe ay nakatakdang makamit ang tunay na kalayaan na hinangad ng sage sa buong buhay niya. Riat, Tayer de Andura indadier de Siddhartha ingkajing tadhana. Getitya makuguha indirgis sa hinahanap ni. Ipinaliwanag din ni Asita sa hari na ang bata ay hindi magiging tagapagmana na nais niyang pumalit sa kanyang trono pagdating ng panahon. Arsin Fewer Pelaha hanapin ang katotohanan. Ang batang prinsipe na si Siddhartha Gautama ay lumaki ng lubos na hiwalay sa labas na mundo dahil kinatatakutan ng kanyang ama na ang tawag ng tadhana ay maglalayo sa kanya mula sa kanyang kaharian. Nang si Siddhartha Gautama ay nasa tamang edad na, inalok siya ng ilang batang prinsesa para piliin bilang kanyang asawa. Pinili niya si Yasodhara and the Ferdits, Kirkadantindit and Ferdians. The tart free nagbiet sa wake siya ng song kahana hangan balash, sina perfecto rin sa daginet. Istimempro de padio ng tagulan, and isting palasyo rin sa taglamig. Talas kilabulang mga palasyo na tatlong kaligayahan, kung siya ng mag-aswa ay merong lahat ng material na bagay na kailangan nila para sa isang masayang buhay. Porinasfligan de Briswam Karen dumalsik na anak na pinangalan ng Rahula, and labis ang tuwa ng hari dahil tila tiyak na ang kanyang pagpapatuloy. Sa wakas ay pinayagan ng hari ang kanyang anak na lumabas sa mga pader ng kanyang palasyo upang makita ang kahariang kanyang pamumunuan sa hinaharap. Kintis kang Radiant Prinsipe de bisit de pinlay wing hidisis befer harapang kahirapan ng mundo. Diet kits na shirta nonipako reservoir borindihan de mundo, nagpakita si Siddhartha bilang isang lalaking nagdurusa mula sa isang malubhang sakit na hindi pa niya nakikita dati. Narhasik kushin sa pag-isip ding ming Pultian Serbi ay trying magdusan ng mga karamdaman. Hindi rin siya nakatagpo ng matatanda, yung sobrang tanda na halos lahat ng kanilang lakas ay nawala na sa kanila. The explanation but money mones de hingina ng bay, it's our hidit maiiwahing kamatayan.
Si Siddhartha Gautama ay nagdurusa dahil hindi niya maunawaan kung paano nakakayanan ng mga tao ang posibilidad ng kamatayan na laging nag-aabang sa tabi-tabi. Pakinabar, dakulan niya ang isang ding walang tahanan na mukhang mahirap, ngunit may di matitinag na diwa, puno ng kumpiyansa at kapayapaan. Perfecting prinsipe sa ascetic, intibyan siya por na inwantiang kardin buhay na maginhawa, upang palayang kanyang espiritu mula sa pagdurusa ng mundo. Pagkalay palasyo, pero ina dear Prinsipe Siddhartha indo condor ascetic. Ang bigyan na siya pahayag sa kanyo ina niyang tadhana, where na tinindak synonym y der puno karangyaan at kasiyahan, widows ng isang espiritual na paglalakbay. Terkasim ganang gapshim, si Siddhartha Gautama, na nakting was kadingam, ismakis pengzibuan ng kanyang misyon berdang pagkikikilanlan sa sarili.